Kasi baka biglang magkaroon ng takbo, huwag naman sana. Kailangan at kailangan alam natin kung ano yung gagamitin natin, kung ano yung susuotin natin na proper P P E. At, at least alam natin. Bali, ang basic natin sa firefighting na P P E, fire boots, fire boots, trouser, tsaka bunker, fire helmet. Bali, ayun ang pinaka P P E ng firefighting, fire. Bali sa pagsusuot ko lagi ng trouser tsaka ng boots, kailangan itong dalawa laging magkasama. Hindi yung ipaghihiwalayin. Kasi pag pinaghiwalay mo yan, pwedeng magkakos ka ng delay. Kasi sa pagsusuot ng uniforme, kailangan mabilis tayo. Kailangan walang sagabal pagka hindi yung aayusin mo pa.
Oo.
Bali sa pagsusuot, laging inuuna to. Itong dalawa to, dalawa to laging una. Sunod to. Pangatlo si helmet. Ngayon papakita ni Sir Bench kung paano yung pagsusuot ng trouser tsaka fire boots.
Minsan kasi pag pagka tinago to, naka, nakatabi
Nakaganyan parang bag.
na lang. Bubukas. Kasi pag ganyan, sinuot nyo na, ipit na. Ipit na yan.
Oo, hindi na maano yung ano.
Hindi na matanggal.
Kailangan na
Ano din, may kausap ako. Messenger.
Ready na, no?
dire-diretso.
Masikip. Uh, ano yung isa.
Maano sa katawan niya.
Hindi nahirapan yan, Benz. Pwede mo, pwede mo muna luwagan yan. Kung yan yung gamitin mo mamaya. Kung sakali magkaroon ng ano.
Yung gloves, nandun.
Ha?
Wow!
Ito. Teacher, oh. Teacher, oh.
Yan, kaninong gamit yan?
Trouser.
Ayan ata to. Si Adi.
All of the above?
Ito kailangan siya.
Likod.
Naka, ano,
Protect batok.
Suotin mo muna ito.
Pero wala na bonnet to, no? Wala na siyang bonnet.
Wala silang bonnet dito.
Meron?
Ang firewall naman kasi depende sa ano, pero na kailangan taga ng firewall.
Protection pa rin kasi.
Meron ata kanya-kanya eh.
O kasi sariling pawis mo yun eh.
Bonnet.
Bali sa pagsuot ng ano sir, sir. Sa pagsusuot po lagi ng P P E natin, kailangan ganito lagi yung forma. Hindi pwedeng mauna to tapos saka kayo magsusuot ng kasi
Ito pala yung ano,
Kailangan mauna yun.
yung strap nasa labas, hindi nyo masasarado ng maayos.
guwantes.
Kasi sa ibang grupo, kaya sa ibang mga firefighter natin na volunteer, minsan nagkakamali pa sila, nauuna nilang isuot to, huli nila nasusuot yung ano.
Istorbo yung ano, <laughs>
Kasi pagka inuna mo tapos hinuli mo yan, hindi ka makaka-, makakapagtrabaho ng maayos.
yung kilos na maayos. Oo, na makakilos.
Kakaroon ka na agad ng mali-mali na agad. Yan, yan lang po yung ano, pinaka-basic. Tapos ngayon po, kung pwede naman ilagay mo yun, di ba?
Hmm. Kaya nga, ah, hanap na lang kung ano yung kasukat.
Ngayon po, kung gawin niyo po ngayon, kuha po kayo ng tagi-isang pares. Tagi-isang pares.
Parang sukat, no?
Kaso lang yan lang yung masukat kong sapatos na ano.
Yan mo, may